Nagmatch sa magulang ng beauty queen na si Catherine Camilon ang nakuhang buhok sa SUV na natagpuan sa Batangas. Base ito sa isinagawang DNA testing sa gitna ng patuloy na paghahanap kay Camilon. Narito ang report.
Abandonado na ng matagpuan sa Batangas City ang pulang CRV na ito noong November 10. Ito ang sinasabing pinaglipatan ng dugo ng umanong beauty queen na si Catherine Camilon na hanggang ngayon ay nawawala. Matapos ang higit isang linggo, lumabas na ang resulta ng DNA testing sa buhok at dugo na nakuha rito.
Kasi po sa official result po na inilabas po ng forensic group ay lumalabas po na yung ilan sa mga hair strands na nakolekta po doon sa recovered CRV Red Honda po ay nagmatch po ito sa DNA profile po ng magulang po ng nawawala po nating biktima na si Catherine Camilon.
Dahil dito, masasabi raw na ang sasakyan nga ang pinagsakyan kay Camilon. Malaking tulong daw ito sa investigasyon.
Malaki po ang naitulong niya dahil ito po ay magko-corroborate po doon sa una na pong testimonya po ng dalawang witness natin na nagsasabi na may nakita po silang duguan na babae na ibinaba po sa Nissan Juke na pag-aari po ng biktima at isinakay po itong duguang babae doon naman po sa Red CRV na na-recover po natin.
Sa kabila nito, nilinaw ng PNP na itinuturing pa rin nilang missing person si Camilon. Kaya sinampahan na ng kidnapping at serious illegal detention ang pulis na si Major Alan De Castro. Pwede pa raw itong magbago depende sa mga makakalap na ebidensya. Ayon sa ilang testigo at mga mensahe sa Messenger, nobyo ni Camilon ang may asawa ng si De Castro. Pero una niyang itinangging may kinalaman siya sa pagkawala ng beauty queen. Nasa restrictive custody na ngayon ng PNP Calabarzon si De Castro. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.